Hi everyone! Ayan, paano nyo nga ba mapapadali ang pagbalat ng bawang nang hindi na kayo masyadong nahihirapan? Ganito lang yan guys. Papakita ko sa inyo kung paano. Ayan, para madali nyo mabalatan ang bawang guys. Tatanggalan nyo lang sila ng ulo, yung matigas na part. Yan, tapos ibababad nyo sila sa tubig. Yan, mga ilang minutes lang. Tapos makikita mo, yan, oh, kung saan na natatanggal yung mga balat. So, kahit gaano pa karami yung babalatan nyo, madali nyo silang mababalatan. Ayan, katulad dito, oh, natatanggal na siya ng kusa. Kaya, ayan, oh, wala na siyang balat, diba? So, ganun lang kadali, guys. Para hindi kayo mahirapan. Kung marami rin lang naman kayong gagawin sa bawang. Katulad nito. Yan. Gagamitin ko ito sa aking paggawa.